Ayan. Ayan. So, andito po pala yung kapatid ko. <laughs> Hi, kapatid! Oh, diba? Naloka kayo or parang parang ready siya panghandaan. <laughs> Kapatid, hello! Oh, diba? Cute. Ayan, so hi mga kabunganga once again. Hello. Ayan, so pupunta. <laughs> ang, ang daming kabunganga, diba? Kaloka.
Gusto ko yung hello.
<laughs> Oo nga, friend eh. So ngayon, yes, saan tayo pupunta, ye?
Dito, ah, hello guys. Ngayon ituturo namin kayo sa may gulayan nila ante. This is real. Walang ano, walang keme. Let's go.
Yan. So shoutout niya sa manok na yan, no? Medyo may kaingayan. Comment down below, baka gusto niyong gawing tinola. <laughs> Di ba gigil ako ng manok eh, no? <laughs> Yan. Ang ganda! So province, eh no, may talbos po ng kamote. Kita po ba? Talbos ng kamote. Ayan. Friend!
Hi! Say hi, hello. Welcome to my channel. Let's go guys.
Guys, parang medyo masukal yung dadaanan. Parang medyo kinaka...
Hindi, ganito talaga dito.
Dito talaga. <laughs> Eh, medyo masukal yung daan.
So, tapos yung mga ano dito, yung ginagawa na, yung ginagamit sa pagluto, kahoy talaga.
Ay, talaga?
Mm-mm.
Oo nga eh.
Ganito, mga ganito. Ah, dito ata.
Ay, oo, ito. Saan tayo pupunta, ye?
Dito ata yung
Ayan, so pupunta, pupunta po kami dun sa gulayan na sinasabi ni Ariel. Kasi kapag pumupunta dito sila sa Minalabac, tina, binibigyan niya ako ng mga kung ano-anong gulay.
parang doon ata sa kabila o hindi. Parang doon yun.
Oh my gosh, Ariel, parang asukal ng lugar. Friend, baka naman, baka pwede tayo makahingi ng gulay, friend.
Oo nga, friend. Tayo kay ate.
Ay, Diyos ko, may kaputikan yung lugar. <laughs>
Pwede lang parang.
Pero, parang napaka-adventure ng lugar na to kasi ang putik. So, shout out po pala doon sa sapatos ko, diba? Ay, sa sapatos. <laughs> Sa pants sa gamit ko, nakapants pa ako. Tapos naglakad pa ako sa mga putikan.
Wait lang, ye. Kita ka ba? Oh my God, talahib. <laughs> Oh, <laughs> Hoy, ye, wait lang. Baka may ahas dito. Diyos ko po, ah. Masukal na to. Tingnan nyo naman po kasi hindi nadaanan po mga kabunganga, oh. Diyos ko po. Diyos ko po. <laughs> Ha? Ha? Friend, teka lang, kalma lang ha. Baka may ahas dito. Uy. Oh my God, ang ganda.
Hmm.
May isda dyan, Gi?
Oo, dito sila kumukuha ng karpa eh.
Ay, talaga.
Oo.
Oh my God, ang ganda.
Hi guys!
Yan.
Welcome back to my channel. Ngayon guys, i-tour ko yung kaibigan ko dito sa palayan nila.
Tingnan mo, oh.
Samahan niyo kami guys.
Guys, oh.
Samahan niyo.
Bangka. <laughs>
Kung saan ko siya dadalhin. Now, ah, ito pala.
Ang ganda. Napakasimple ng lugar dito, Ye.
Bigyan ko kayo ng trivia. Ito, dito sa may ilog na to.
Tingnan mo si Ariel, friend. Tingnan mo, mga kabunganga yung friend ko.
Yan, nakita niyo
Nagba-vlog din. Mukhang nainggit.
yung ilog na yan. Dito kami dati naliligo kasama yung mga kapatid ko. Nung ano, hindi bata pa.
Ye!
Ngayon, hindi na, hindi na eh.
Ye! Malinis ang tubig na to kapag hindi umuulan.
Oo.
Talaga.
Nalili, natawid pa nga kami dyan dati. Dito tayo, friend. Daan. Nasa ka ba dito?
Amaze? Hayop ka. Kasya ako dyan. Ayan po. So, wait lang. Te.
Kasa ako dito eh. Alam pa yung kasa.
Friend, mukhang ano yan. Mukhang struggle is real yan sa akin. Kailangan mo akong videohan dyan. <laughs>
Ito yung palaya nila. Ay.
Medyo yuyuko po tayo mga kabunganga. <laughs> Ah, ah.
Ganto, ganto.
Kita ba ako? Parang hindi yata ako kita.
Kita ka, friend. Dahan-dahan ka lang.
Teka lang, baka matusok ako ng mga ano. Aray ko.
Oo, dahan-dahan yan. Very good.
Ay, grabe. Hirap.
Ayun, ito.
Ayan o. Oh.
Yan yung ano sila.
May taniman.
Dito yun.
Yan, may gabi.
Ay, may kubo, oh.
At may kangkong.
Ay nako, hindi ako uuwi, friend, hanggat wala akong dinadalang gulay dito.
Kuha ka na dito. Kuha tayo. Magbibideo ako dito. Malapit.
So look at that. Yeah, gusto ko i-orient ko yung mga viewers ko. Ano ba yung mga makukuha dito?
Ah, uh, uh, yung mga gulay dito guys, na tinanim nila, meron ditong ugbos kamote, yung sa kamote, alam niyo yon? Yung root crop. Wow, may pa-root crop.
<laughs>
Tapos meron ditong mais. Kung nakapapansin nyo guys, may kamaisan dito.
Ay.
Ngayon kasi wala, hindi na naman panahon ng kamaisan. So, wala na yung iba. Hinarvest na.
Ay, ganun.
Tapos, ano to? Kamoteng kahoy.
Uy, papaya, ang daming bunga.
Oo, maliliit lang.
Diyan kayo kumukuha yan ng pang-atsara nyo eh.
Oo, wag mong, wag mong ipag...
<laughs> Business is business as usual.
Yeah.
<laughs> Ayan o, ang lawak. At saka ang daming gulay, ang daming talbos ng kamote. Yun nga lang, medyo ang dami, maputik.
Kaya, punta na tayo dito. Ano ba yung payong?
Eh, hindi ah.
Parang ang langgam, friend.
Wait lang. Ang galing. <laughs> Na-amaze ako.
Ang taba ng lupa, friend.
<laughs>
Ang taba, oh.
Guys, sa totoo lang, oo nga ang taba. Walang yaka. Ako ang mataba. Joke lang. <laughs> Alam mo nyo, mga kabunganga, ito talaga yung literal talaga na buhay probinsya. Kasi ang daming gulay. Talaga experience ko talaga dito. Oh. Ang ganda.
Ang cute, oh.
Ay, yun oh.
Ito yung kubo nila, friend, kapag nag-ano. Ito yung kubo nila, friend, kapag
Ayan. Ito masarap tong gataan din eh. Itong dahon nito. Dahon na, ano to?
ayun, oh, yung mga talong nila, oh. Kuha ka dito. Mamaya, kuha ka dito.
Sili.
Gusto mo ng sili?
Oo, mahilig sila papa sa sili, friend eh. Yung sili namin sa bahay, yung mga tinanim namin po doon, paubos na. <laughs>
Para makapal sila.
Oo. Ayan. Ang galing. <laughs> Ang daming, ang daming tanim, ang daming palayan.
Oh, ito, pechay. Friend, pechay.
Aray ko, wait lang.
Talong.
Uy, ang daming talong.
Videoan mo.
Yung mga ano, dami ng ano ho.
Ayan oh, mga kabungang.
Unwanted plants.
Ayan. Ay, kaya shout out po doon sa ano.
Ganun to mo. Shout out po yung sa nagtanim dito at kukuha kami ng walang paalam.
<laughs>
Hello guys! Putik. Eto po, eto. Napapansin nyo, may pechay. Sa pechay, ano bang vitamina yung makukuha? Siyempre, vitamina A, tsaka vitamina B.
Vitamina A. Yeah, kasi pakita mo nga sa viewers kung gaano kakapal yung putik dito.
Ayan, oh, grabe guys. Maulan kasi kahapon.
Oo.
Ay kagabi. Kaya ganun.
Grabe ang putik, mga kabunganga, Diyos ko.
Sobra. Tingnan natin yung mga ano dito, talong friend. Ito po yung mga katalungan.
Tour mo kami, yes. Sa'yo pala yan.
Mm, ito.
Walang okra dito, friend.
Meron ditong okra friend.
Yan, daming talong.
Yung na-harvest na ata, pang ilan na ata itong harvest nila dito. Kasi kuha na kuha dito si mama eh.
Oo. Tapos, binibenta din ng mother goose mo.
Oo, yung si mama naman kasi. Negosyante rin eh.
<laughs>
Pero walang ano. Yung friend, hawakan mo to friend. Dito kami naliligo.
Ayan, oh, may bangka na naman ako nakita, guys. Ayan, oh.
Sila kumuha ng mga ano.
Ayan, oh. Ang makasaysayang malunggay, andito rin. <laughs> Ang makasaysayang malunggay, andito rin. May hipon dito, ye.
Meron.
Talaga.
May dilis.
Hmm? Dilis, dagat yun. <laughs>
Ay, binago na ba?
Ay, gusto ko yung may pantapa, may pagtamp.
Dito kami naliligo dati pero hindi ko yung nararating. Sila yung mga pinsan ko lang na marunong lumangoy.
Medyo may parang may gumagapang sa likod ko. <laughs>
Ano pa ba gusto mo makita dito?
Friend, yung parts of the body, friend, baka gustong makita.
Ay, wala yun. Yung matigas na likod.
Mm-mm.
Yung malapad na puwet.
<laughs>
Ayun tayo, Makati na dito, friend. Labas tayo dito.
Oo.
Mamaya na lang, kuha tayo ng ulam.
Guys, oh, tingnan nyo. Look at that.
Look at that.
Yang lahat na nakikita nyo po, yan po lahat ay talong. Pero yung sa unahan po kasi, kung mapapansin nyo, parang wala pong mga talong na tanim. Pero kapag pumasok po kayo dun sa loob, Diyos ko dahil, ang daming talong. <laughs> Shoutout sa maraming talong dyan. <laughs> Ayan o, talong o.
Ito ba
Kaso parang nasisira na yung mga talong dito, friend. Mm-hmm.
Kumukuha ng
Ha? Oo, putik, ang daming putik. <laughs>
shout out po dito sa mga ano, Mga putik na pumatong sa ganyan. Friend, ano mo naman ako dito sa'yo?
Yan, tingnan niya sa Ariel. <laughs> Nagtatanggal ng puti. Yeah, oh, sayang yan. Kinakain din yan, friend.
Ay, hindi naman to chocolate.
Ay, di yan chocolate.
Chocolate.
Oo.
Ganito guys, yung pagtatanggal nila ng putik sa ano. Kung napapansin niyo, lahat napapansin niyo.
<laughs>
Ganito talaga. Ganito dito sa amin guys.
Ayan. Galing. Ayan, ang papaya, oh. Oh, guys, alam nyo na kung saan kumukuha si Ariel ng papaya.
Kung pupunta ka na
Comment down below kung naging customer ka niya. <laughs>
Huwag mo na mo. Paalam sa kanya. Halika na, dito na tayo.
Wait lang. Ay, friend, upo ko dyan. I-end ko na to. Ayan, so may mga saging din. Ang dami. Yeah! Wait lang. Curious ako dito, guys. Hindi ko lang alam kung ito yung mga tinitinda doon sa mga ano, doon sa mga labas-labas.
Sa alin? Alin?
Ito ye, oh.
Alin?
Ano to?
Ay, oo nga. Yun ba yung tinatawag na plantita? Plantito? Oo, yun yun.
Ito di ba yun?
Yan yan.
Guys, comment down below kung meron kayo nito sa bahay. <laughs> Kasi ang alam ko, parang pwede itong dinidisplay ito sa labas eh.
Binibenta yan eh.
Sa bahay. Pwede rin to sa bahay eh. Ito oh. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh.
Pero yan yan.
Ayan. So, ang ganda. Ay! Yeah, meron pa pala dun oh.
Oo, meron pa. Dito tayo. Wala kang naiwang gamit dyan.
Wala.
Dito tayo lalabas.
Ayun.
Marami yan dito, ganito lang. Mga ganito lang.
Uy, pwede na yan. Masarap.
Wala akong, ano, wala akong sombrerong dala, no?
Masarap yung ipanggisa sa sardinas. Ito oh. Mga talbos ng kamote.
Wala, no?
Ang pupula.
Wala akong ano.
Ayan. Nakita niyo po ba yan, mga kabunganga? Ye, ito ye. Di ba yung bamboo shoot na yan? Itong kawayan na yan, di ba?
Yun yung ginagawang lambo.
Yan. Lambo. Yung parang pinakaugbos niyan, kinakain.
Yung malambot na kawayan.
Yung malambot yan eh.
Minsan po kasi yung iba dito, kinakain niya talaga yung kawayan eh.
<laughs> Ano ka, panda ka, girl?
Yeah.
<laughs>
Bakit?
Panda ka, girl? <laughs> Wait lang. Grabe, ang sukal.
More fire.
Ha?
Ang pupula oh.
May J.
Ye, kuha tayo, ye.
Ay, kukulang.
Ye, sabihin mo naman sa tita mo, kuha tayo dito.
Oo, kukuha tayo dito mamaya.
Guys, hindi pwedeng hindi ako kukuha ng gulay dito. Libre din to, no?
Kulang. Pati
Ayan, oh. Ayan, sili. Hawakan mo na. Ang cute. Ang daming sili, guys, oh. Ayan, oh. Ito yung magandang ipang challenge kay Ariel, eh.
Ay, sabi ko, sampalin ko.
<laughs> Guys, comment down below. Baka gusto nating iprank uli si Ariel. Baka pwede natin ito pakain sa kanya. <laughs>
Ay, greet mo. Uy, greet mo yung mga ano, viewers mo sa Saudi.
Ah, uh, ayan ba? <laughs> Ayan, sa mga viewers po namin sa Saudi, maayong gabi. <laughs> Sa viewers po namin ng U A E, maayong gabi.
Yes.
<laughs>
Wala ka, friend.
Ayan, wait lang.
Mababan ka ng U A E.
Oo. Actually, may mga viewers po kami sa U A E yan. So, hi guys. Ayan. Ay, shout out din sa mga manok na nagtatakbuhan, no?
Dito ako.
Mukhang may relasyon yung dalawang yan.
Ay, may ba?
Comment down below kung may relasyon ba yung dalawang yan. <laughs>
Dito na tayo tumingin.
Oh my God, ye. Ang ganda. Ayan, so yun na nga po. Nagtatapos sa po da... Ah, pwe? <laughs> Mali. So, guys, so nag-enjoy po ba kami? Ay, nag-enjoy po pwe? <laughs> Ayan, so guys, nag-enjoy po ba kayo sa aming gala ngayon sa pagbisita doon sa mga gulayan? Ayan, so comment down below kung nag-enjoy po ba kayo. So ngayon guys, pansamantala muna po tayong mamamaalam. Wow, mamamaalam <laughs> talaga. Gusto ko talaga yung word na yun, friend, na mamamaalam, friend eh. Ayan, so kung nag-enjoy po kayo, uh, please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa aking YouTube channel. So guys, hanggang sa muli, paalam!